Sa karagdagan pang mga balita, report mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Apatnapu't apat na estudyante mula sa Tuy Senior High School sa Tuy, Batangas ang isinugod sa ospital matapos mahirapang huminga dulot ng volcanic smog. Dinala sa Don Manuel Memorial Hospital ang mga nasabing estudyante dahil sa hirap ng paghinga dulot ng volcanic smog. Samantala, maliban sa mga mag-aaral ng nasabing eskwelahan, may ilan pang estudyante na naapektuhan ng usok na nagmula sa Bulkang Taal. Sa ngayon, patuloy sinasagawang monitoring ng M D R R M O sa mga naapektuhan ng V A G. Kaugnay nito, kinansela na ang pasok sa lahat ng antas ng paaralan pampubliko man o pampribadong eskwelahan upang makaiwas sa pagkakasakit ang mga estudyante dulot ng V A G. Wala ring pasok sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa bayan ng Lian ngayong araw dahil sa epekto ng volcanic smog. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine Radyo Totoo sa Batangas, ito si Renz Belda, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas. Sa